Na posibleng maghatid daw po anytime kay F P R R D patungo sa Netherlands para humarap sa I C C.
In which case, then we are violating our own sovereignty sa ganyan. Ano ngayon ang sasabihin ng ating presidente na arkitekto ng ating foreign policy? Nagbago na ba ang ating foreign policy? Kinilala na ba natin ang I C C? Da-, wala na ba tayong say in the issue? Kasi by, by allowing a foreign authority to take a citizen of the Republic nang hindi natin kinikilala yung order na yon, eh parang pinayagan natin kidnapin yung isang mamamayan natin.
Ma'am, wala na tayo sa I C C, ma'am.
Hmm.
Pero mukhang uh, nakikipag-usap ang gobyerno sa I C C. Ano pong, ano pong uh, pananaw niyo dito?
Sinungaling yung presidente natin. Bakit tayo nakikipag-usap? Kala ko ba wala ng jurisdiction? Kala ko ba hindi na natin kinikilala? Nag-withdraw tayo sa Rome Statute, matagal na. In, in existence na yung policy na yon. Kinakausap nila to what end? Kung hindi nila papayagan na at least man lang dumaan sa hukuman itong warrant of arrest na, alleged warrant of arrest na ito, then nagsinungaling sa atin ang Pangulo. Kasi walang kalaban-laban niyang isusuko ang isang mamamayan, isang, isang citizen ng Republika ng Pilipinas na walang, wala man lang pagkikilala sa batas ng Pilipinas.
So ang kumpirma